Hanggang kaya niya, kahit pagod na pagod si Mama Diwata, gumagawa niya ng pamamaraan para mapagbigyan ang lahat nating mga kababayan na nanggaling pa ng iba't ibang parte ng Metro Manila.
Tama!
At eto ha, eto na nga, si Mama Diwata ay tao lamang din po na kagaya natin lahat. Napapagod din si Mama Diwata. Meron tayong good mood, meron tayong bad mood. Baka nagkataon lang na yung mga pumupuna, yung time na yun, pagod na pagod si Mama Diwata. So may mga tanong.
Pag pinipicturan sila, na marami nang kapapicture, Kadalasan iba, iniiwasan siya.
Oo. Ay, hindi naman ganon.
Iniiwasan yung iba.
So, laruhin ko lang ha, lahat po na nagpapapicture kay Mama Diwata ay pinagbibigyan niya. Lagi po siya nagbibigay ng pagkakataon. Pero may mga time na talagang nagtatrabaho si Mama Diwata. Bigyan naman natin ng panahon dahil naghahanap buhay din yung tao. Di ba?
Ang galing!
So, may mga tanong pa ba?
Salamat, sir, salamat.
Very well said! Candidate number 2.
Wala na.
Madadagdagan mo kaya bubong dito.
Ay, na-upload ko na.
Oo, gagawin ni Mama Diwata lahat ng kanyang makakaya para lahat kayo ay maging komportable.
Nawala nga yung pera ko.
Gaya ng paulit-ulit kong sinasabi, ang lahat ng mga kumakain dito ay magiging komportable sa mga darating na araw.
Ano pa ba yung dapat abangan sa pwesto ni Diwata?
Marami tayong aabangan dahil maliban sa mga pagbabagong ito ay gumagawa na rin ng pamamaraan si Mama na mapadali ang paghahatid ng serbisyo sa lahat ng mga kumakain dito.
Ibang menu. Abangan yung mga bagong menu.
EMPAKTA, may tanong lang na hanggang kailan mo ipagpapatuloy?
Yung mga bagong menu siya.
Ano po mga bagong menu?
Oo.
Secret muna yan, mga ganyan.
Ay, meron pa ha, yung mga tanong mo kanina. May mga abang kayo dahil maraming mga bagong menu na ginagawa para may mapipilian ang lahat ng mga kumakain dito.
Yes, tama.
Kuya, ibalik mo nga yung tanong mo, Daddy D.
Si EMPAKTA, isang sentence sumagot.
Katulad ng ano yung menu, Mayor?
Oo, si
May mga...
No, wala. Wag, wala.
Oo, ayaw pa muna pabanggit. Ayaw yung matalik na kaibigan ni Mama Diwata, oh.
Oh, hindi ako.
So, Daddy D, iulit ang tanong mo.
Ah, okay.
Yung kanina.
Hanggang kailan ipagtatanggol ni Diwata?
Ay, oo. May mga nagtatanong hanggang kailan daw ipagtatanggol si Mama Diwata.
Pawak lang pawak.
Alam nyo, hanggat ako'y nabubuhay, ipaglalaban at ipagtatanggol ko si Mama Diwata. Alam nyo, gaya rin ni Mama Diwata, naghihirap din ako, natutulog din ako ng kalye hanggang ngayon, at tinulungan ako ni Mama Diwata na makapaghanap buhay, makapagtrabaho.
Tama!
Kaya ito ang nangyari ngayon.
Tama, tama. Ang galing, ang galing.
Medyo nagkaroon na ako ng magandang buhay, di ba? May mga offer na rin na sa mga darating na araw, magkakaroon na rin tayo ng sarili nating tindahan. Yan po ay dahil tinulungan ako ni Mama. Mula umpisa, tinulungan niya ako kung paano bumangon, maglakad. At ngayon, medyo nakakaahon na tayo.
Bakit baby ka ba?
Salamat, Mama Diwata. Habang buhay kitang pagtatanggol.
Now na!
EMPAKTA,
Now na!
No, na!
Isa pang
Ah, huwag muna, pawis.
EMPAKTA, anong pinaka-inspirasyon na pwedeng igaya sa'yo katulad ni Diwata?
Ulitin mo, ulitin mo.
Ay, oo. Mga kababayan ko, tatandaan po ninyo itong lahat. Yung mga kahirapan po na nararanasan natin ngayon ay hindi po nararanasan lamang yan ng isang tao. Marami po tayong mga kababayan na mas naghihirap pa. Pero gumagawa ng paraan ng ating mahal na Panginoon upang tayo ay lumaban, makatindi, at panlaban natin yan, tayo ay tatayo. Pagtayo natin, kailangan po natin lahat na umakay ng mga taong naghihirap din upang lahat tayo ay makatikim ng maginhawang buhay.
Now na!
Kumain na ba kayo? Now na!
Now na!
May tatanong ako, di ba mayroon nag-post na isang vlogger na may uod daw na gumagapang sa graba?
Oo. Oo nga, may uod daw, no? Eh, actually, hindi ko napanood yan, no? Pero kung sakaling totoo man yun, nangyayari po ang mga bagay na ito hindi lamang kay Mama Diwata, kahit saan pong karinderya, kahit saan pong mga kainan, nangyayari po yan. Huwag na natin punain. Kung pupuna tayo, tumulong na lamang tayo. Kayong mga basher kayo, kung maaari, kumain na lang kayo! Now na!
Now na!
<laughs>
Salamat, EMPAKTA.
Magaling, magaling!
Maraming maraming salamat.
Salamat, EMPAKTA, na
Magandang gabi.
Galing! Kay EMPAKTA na tayo!
mabuhay ka hanggat gusto mo.
<laughs>
About doon sa advokasya mo pala, baka pwede.
Ay, oo! Ayan!
Di ba best friend kita?
Oo, matalik kong kaibigan to. Katrabaho ko to.
Sino mas maganda sa inyo? Siyempre siya.
<laughs> Ang layunin po ng tindahan na i-open natin, layunin po nito na